Sa bawat unang karanasan, may halong kaba, may halong saya, at minsan may kirot na hindi mo agad mararamdaman hanggang sa ikaw na lang ang naiwan sa alaala. Ako po si Kuya Will, at sa gabing ito, isang kwento ng pagtuklas at pananabik ang maririnig natin mula kay Ben, isang binatang minsang naranasan ang init ng isang presensyang hindi niya inaasahan, pinsan ng kanyang lola, tindero sa palengke, tahimik, pero may presensyang mahirap ipagsawalang bahala. At sa isang simpleng brownout, may nangyaring hindi basta-basta nakakalimutan. Ito ang episode 5 ng Ang Aking Unang Karanasan, Ang Mainit na Palad ni Kuya Anton. Pero bago tayo magsimula, isang mainit na shoutout muna sa isa nating kababayan na masugid na taga-subaybay ng ating programa, Nelson Sibayan mula sa Vancouver, Canada. Kamusta ka na riyan, Nelson? Sana ay nasa maayos kang kalagayan at patuloy mo kaming samahan sa bawat kwento ng kilig, kirot at katotohanan. Maraming salamat sa suporta mo. At kung ikaw naman ay mahilig sa mga kwentong totoo, makaka-relate, at minsan ay may tinatamaang damdamin, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para masundan mo pa ang iba pang kwento ng pagdududa, pagnanasa at pagkatotoo. Dito lang sa M2M Desires. Handa ka na bang alalahanin ang gabing iyon, Ben? Tara na't makinig sa kwento niya. Hi Kuya Will. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ben. Marami po akong kwento tungkol sa mga taong naka-impluwensya sa buhay ko. Pero isa sa mga hindi ko talaga malilimutan ay si Kuya Anton. Pinsan siya ng lola ko, so technically tito ko siya. Pero mas nakasanayan na lang namin siyang tawaging kuya kasi hindi naman siya ganun katanda para tawagin naming tito. Isa siyang tindero sa palengke at madalas siyang dumalaw sa bahay para magdala ng mga gulay at prutas. Nung una siyang dumating sa amin sa probinsya, tahimik lang siya. 26 na taong gulang siya, matangkad, moreno, at may ngiting parang alam ang lahat ng sekreto ng mundo. Tindero siya sa palengke, palakaibigan, pero hindi basta-basta nakikipagkilala sa mga tao. Tahimik siya, pero parang may magnet na humihila ng atensyon.
Yung tipong kapag dumaan sa harap ng tindahan ng mga babae, biglang natitigil ang tsismisan at lahat napapatingin. Naaalala ko pa nung una siyang nagpakilala sa akin. Nagtatrabaho ako noon sa computer shop sa aming baryo. Nakaupo lang ako habang naglalaro ng Dota nang marinig ko ang malakas niyang boses sa likod ko. "Uy, Ben, tumangkad ka na ah." Paglingon ko, nakita ko siyang nakatayo sa pintuan, hawak-hawak ang backpack. Nakaitim siyang t-shirt, pawisan, pero maayos. Napangiti ako dahil mukha siyang matapat, pero may presensya na matapang. May nangiti siyang hindi mo alam kung seryoso o may halong biro. "Kuya Anton, akala ko next week ka pa uuwi," sabi ko habang sinasara ang computer. Ngumiti siya, "Namiss ko kasi ang luto ng lola mo, kaya nagmadali ako." Wala nang tatalo sa sinigang niya. Habang naglalakad pauwi kami, napansin ko ang mga tingin ng mga babae sa kanya. May asim siya na parang nalalapit sa pag-ibig. May confidence pero may tinatago. Hindi siya kwela, pero hindi rin malamig. Para siyang puzzle na gusto mong buuin, pero takot kang masyadong mapalapit. Pagdating namin sa bahay, doon ko lang nalaman na ilang araw siyang makikituloy dito sa amin. Sabi niya, habang hindi pa ayos ang kwartong ipapaupahan ni Aling Rosa, makikituloy muna siya. Sa sala siya natutulog, sa banig na inilalatag namin sa sahig malapit sa akin. Doon ko rin lang napagtanto sa mismong sandaling iyon na ang pagkakatabing iyon ay magiging simula ng isang bagay na hindi ko kailanman inaasahan. Dahil halos gabi-gabi na siyang naroon sa sala, unti-unti ko siyang nakilala. Tahimik si Kuya Anton, pero kapag nagsalita, may bigat ang mga salita. May mga pagkakataong habang naguhugas kami ng pinggan, nagkukuwento siya tungkol sa Maynila, sa gulo, sa trabaho, sa hirap ng makipagsapalaran sa lungsod. Isang araw, habang naghuhugas kami ng pinggan, napansin ko yung tattoo niya sa braso, isang malaking eagle na nakadisplay sa muscles niya. Medyo namangha ako, hindi ko akalaing may tattoo siya. "Ano yan? Sakit ba pagpatato?" Tanong ko. Tumingin siya sa akin at ngumiti. "Hindi ganun kasakit, tol. Pero depende sa tao. Ako tinulugan ko na lang." Napatawa ako. Tila yata, mas matapang ka kaysa sa akin. Bigla niyang hinawakan ang pulso ko para tingnan ang ugat.
Parang may tinitingnan siya. Mainit ang palad niya. Hindi ko alam kung bakit nanginginig ang loob ko sa simpleng haplos na yon. "Baka gusto mo ring magpatato balang araw?" Tanong niya habang nakatitig. Hindi ako nakasagot. May kakaibang pakiramdam na tumambad sa puso ko. May kilig, may kaba, may takot. Sa mga gabing katabi ko siya sa sala, habang pareho kaming nakatalukbong ng kumot, nararamdaman ko ang init ng katawan niya. Napapansin ko kung paano gumagalaw ang dibdib niya sa paghinga. Unti-unti kong naiisip, normal lang ba ito? Isang gabi, biglang nawalan ng kuryente. Ilang minuto lang pero parang oras ang binibilang sa katahimikan. Walang ingay mula sa telebisyon, walang tugtog mula sa radyo. Tanging huni ng kuliglig ang maririnig. Mula sa gilid ng kusina, lumapit si Kuya Anton papuntang sala. Hawak ang banig at unan. "Mainit sa gilid, tol. Pwede bang dito muna ako sa tabi mo, makitulog kahit papano malapit sa bintana?" Tumango lang ako. Inilatag niya ang banig sa tabi ng hinihigaan ko. Pero nung nahiga na siya, napansin kong nakabrief lang siya. Medyo nahiya ako pero, kunwari, hindi ko pinapansin. Hanggang sa bigla niyang tanungin, "Tol, may girlfriend ka na?" "Wala pa, kuya. Wala pa akong pera pang date." Biro ko. Tumawa siya tapos biglang lumapit. "Ako rin wala eh. Minsan, mas madali pa makipag-usap sa kapwa lalaki." Hindi ko alam kung bakit pero bigla akong kinabahan. Naramdaman ko yung init ng katawan niya, amoy pawis. Tapos, bigla niyang inakbayan ako. "Relax ka lang, tol. Wala to." Bulong niya. Pero hindi ako makarelax. Naramdaman ko yung kamay niya sa bewang ko. Unti-unting gumagalaw pababa. Hanggang sa hinawakan niya ako sa lugar na hindi ko inaasahan, sa junjun ko. "Kuya," napaungol ako. "Shh! Huwag ka maingay, baka may makarinig sa atin. Okay lang to. Lalaki tayo pareho, walang mali siya." Sabi niya, habang unti-unti niyang nilalaro ito. Hindi ako pumalag. Una sa lahat, hindi ko alam kung dapat kong itigil o hayaan. Pero grabe ang sarap, ang kilig, ang kiliti, ang kuryente, ang mainit na palad niya, ang bigat ng hininga niya sa tenga ko.
Ang bawat haplos, hagod, ang pagbaba at pagtaas ng mainit niyang palad. Habang ginagawa niya iyon, ramdam ko ang umbok niya sa aking likuran na unti-unting nagigising, nagagalit at parang nagpupumiglas habang dinidikit niya sa aking balat. Hanggang sa hindi ko na mapigilan, sumabog na ang init ko. Grabe, ang lakas at ang dami mo pala, tol. Natawa siya nung sumasabog ako. Pagkatapos, siya naman. Pinakita niya sa akin kung paano niya laruin ito. Tapos kinuha niya ang aking kamay at pinahawak niya ito sa akin. Mas malaki at mahaba ito kaysa sa akin at mas maraming buhok. Ginaya ko kung anong ginawa niya sa akin. Di ko maipaliwanag ang nararamdaman ko sa mga sandaling ginagawa ko iyon. Feeling ko nag-i-enjoy ako habang nakikita ko siyang napapapikit sa ginagawa ko. Nung sumabog na siya, pinunas niya lang sa damit niya sabay sabi, "Bukas ulit, sekreto natin to, ha?" "Oo, kuya," sagot ko. Maya-maya, natulog na siya na parang walang nangyari. Wala na siyang sinabi, pero alam kong gising pa siya. At sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, parang ayaw kong matapos ang gabing yon. Kinabukasan, mag-isa akong nagising. Wala si Kuya Anton. Nagtaka ako, pero pagkasilip ko ng cellphone ko, may text siya. "Nauna na ako sa palengke, saka okay na pala yung tutuluyan ko kina Aling Rosa. Salamat sa tuloy, tol." Napaupo ako sa banig. Ang lamig sa likod, pero mas malamig ang dibdib ko. Parang may kulang. Parang may bigla na lang umalis na hindi nagpaalam ng maayos. Nagtataka ako kung ako lang ba ang nakaramdam ng koneksyon sa gabing yon. Dahil hindi ko mapigilan ang pag-iisip, nagsimula akong mag-research sa internet, mga forums, mga artikulo. What does it mean when you get feelings for a guy? Is it normal to be confused? Mas lalo akong nalito kasi hindi lang to simpleng paghanga. Parang gusto ko siyang makasama, makausap, makayakap. Pagkalipas ng 2 linggo, nagkita kami ulit sa palengke. Hawak niya ang kahon ng saging, pawisan, pero nakangiti. "Oye Ben, tara, libre kita ng merienda," bati niya habang tinatapik ang balikat ko. Umupo kami sa gilid ng kalsada, kumakain ng pansit kanton na binili sa karinderya. Tahimik ako habang sinusubukang buuin ang tanong sa isip ko.
Kuya Anton, tungkol dun sa gabi na iyon. Tumigil siya sa pagkain. Tumingin lang siya sa akin sandali bago ngumiti ng pilit. Secret natin yon, di ba? Wala namang mali siya, tol. Lalaki tayo eh. Biglang lumamig ang pagkain. Ang bigat ng salita niya. Parang sinabihan akong wag nang mangarap. Parang binura niya ang lahat ng naramdaman ko. Lumipas ang buwan at nakatanggap ako ng scholarship papuntang Maynila. Tuwa, kaba, excitement. Pero may kasamang lungkot. Hindi lang dahil aalis ako sa bahay, kundi dahil alam kong hindi ko na makikita si Kuya Anton sa pang-araw-araw. Sa huling gabi ko, dumating siya. May dala siyang sobre at sa loob ay may ilang libo. "Panggastos mo," sabi niya. Kahit papano, gusto kong makatulong. Nagyakapan kami. Akala ko simpleng yakap lang. Pero sa yakap niyang iyon, para bang gusto niyang sabihin na ayaw niya akong umalis. Pero wala siyang lakas ng loob na pigilan ako. "Ingat ka palagi, Ben," bulong niya sa tenga ko. At sa gabing iyon, umalis akong bitbit ang isang damdaming hindi ko pa rin lubos na maunawaan. Lumipas ang 5 taon. Nakagraduate na ako, may trabaho sa Maynila. Akala ko nalimutan ko na si Kuya Anton. Pero minsan, sa katahimikan ng gabi, bumabalik sa isip ko ang boses niya, ang mga mata niyang hindi ko mawari, ang init ng palad niyang dumadampi sa junjun ko. Hanggang isang araw, tumawag si Ate Jenny mula sa probinsya. Si Anton, may asawa na, may anak na rin. Natigilan ako, para bang may bumagsak sa dibdib ko. Akala ko okay na ako. Akala ko wala lang yon. Pero nang marinig kong may pamilya na siya, saka ko lang naintindihan kung gaano siya naging bahagi ng buhay ko kahit panandalian lang. Bumalik ako sa probinsya para sa family reunion. Sa unang pagkakataon, nakita ko ulit si Kuya Anton. May kasama siyang babae at batang lalaki na kamukha niya. "Oy, pare, ang laki mo na." Bati niya, parang walang nagbago. Ngumiti ako, pero sa loob ko, may sugat pa ring hindi gumagaling.
Nang maghiwa-hiwalay na ang mga tao, nag-text ako. "Kuya, naalala mo pa ba yung mga araw na iyon?" Matagal bago siya sumagot. "Oo, pero dapat nating kalimutan yon, tol. Pamilyadong tao na ako." At sa gabing iyon, habang nakahiga sa lugar kung saan dati naming pinagsaluhan ng mga simpleng alaala, tahimik kong inalala ang unang karanasan na isang lihim na hindi ko kailanman makakalimutan. Grabe ano? Minsan isang sandali lang talaga ang kailangan para mabago ang pananaw mo sa sarili mo, sa pag-ibig, o kahit sa buong pagkatao mo. Hindi mo rin masisisi si Ben kung bakit siya nalito, kasi sino ba naman ang handang mahulog sa taong akala mo kuya lang? Pero ang tanong, kailan mo masasabi na sapat na ang isang sandali para tawaging totoo ang naramdaman? Kung ikaw ay may kwento rin ng pagkalito, pagtatangi, o yung tipong bakit siya pa? Ikwento mo sa comments dahil dito sa M2M Desires, bawat damdamin may karapatang marinig. Like, comment, at subscribe na rin kayo kung gusto nyong masundan pa ang mga kwento ng pusong nagtatapat, kahit paminsan masakit. Ako si Kuya Will, at lagi kong paalala, walang maling magmahal kung totoo ang nararamdaman.